Hi guys! Good afternoon po. Nandito po kami ngayon sa uh, ano to?
Bawal, bawal.
Mino Falls dito sa may... Saan ba to?
Ah, Liliw.
Liliw Falls?
Bawal ba? Liliw.
S- Resort.
Eh, ah, Liliw Resort. Corian Resort.
Ah, okay. Liliw Resort. Okay, ano? Tignan nyo naman ang likod namin, ang ganda. So, sobra, sobrang ganda po yung ating uh, likuran ngayon. Mag-overnight po kami dito ngayon sa ano, sa Liliw Resort.
Pinaka-best ko talaga. Limot mo ako.
Po.
Katay-katay naman ako.
Guys, nandito ako sa magandang nature ngayon. So, nabasa na yung paa ko. Ay, ang ganda ng tubig, guys. So, ayan. Super ganda. Ganda-ganda. <laughs> Ako sa kagubatan ngayon. Ayan. Ayan. Ano, kagubatan. Ayun, oh. Pako yung pako, oh. Inuulam to, guys, ang pako. Ayan. Ito na. Yan, pako. Ang daming gabi. Ayan.
So, bali. Kami sa ano? Kami yung... Kami yung... Kami pa rin.